And for today's video, inimbitahan pala ako ng tita ko dyan na kung saan birthday niya, kakain pala kami dito sa isang resto bar. At dito lang sa Dubai ito matatagpuan. Ang ganda dito mga kabinangungot. Sa pinuntahan namin at kinainan namin. Oh, nagmamaganda na naman tayo dyan. Charot. <laughs>
Yes!
At dito pala nila gaganapin yung birthday nila ng asawa niya na kung saan kakain kami dito sa isang resto bar. Ayan pala si tita, napaka-sexy, di ba? Kala mo walang anak yarn. <laughs> At habang namimili nga dyan sila ng kakainin namin, may banda pala dito at may palibreng pakanta ala videoke yan mga kabinangungot. Kinakabahan na nga ako dyan. Charot. <laughs> At second time ko na pala nakapasok sa mga gatong resto bar na kung saan may mga comedian dyan. At ayan nga sila kumakanta. At sa sobrang ganda nga ng boses nila, napakanta din ako dyan mga kabinangungot.
Wow.
At sobrang bumilig talaga ako, ala Regine Velasquez ang pagbirit niya, nakakaloka talaga. <laughs> At syempre, isinerve na nga yung pagkain namin, famous daw yung pansit na yan. Pero yung pagkakaluto ay nilagay dyan sa loob ng dahon ng saging.
Wow.
At ang sarap nga na pala na in-order nila. Oh, matatakam kayo dyan.
Yes!
Habang kumakain nga kami dyan, ang tatawag sila ng mga kumakanta. Yung gustong kumanta dyan, kaya dead ma lang ako kasi nga nakafocus ako sa pagkain at napakasarap nga yan.
Yes! Wow.
At habang kumakanta nga sila dyan, nangunguha na naman sila. At napilit nila akong kumanta dyan, mga kabinangungot. Nakakatrauma. Charot. <laughs> Tara't kantahin natin ang Tuwing Umuulan ni Regine Velasquez.
Wow.
Ganda naman ang boses ni Ervin ah.
And this is the first time na papakanta ko sa isang stage bar. Napakasaya pala niya mga kabinangungot. Salamat ulit sa pag-invite sa nag-iisang binangungot. Happy birthday, kuya and ate. Basta always follow, like, and share ang nag-iisang Vina Ngungot. Dahil alam ko, ang hindi mag-follow ng page ko ay babangungutin mamayang gabi. And I, thank you!